Pwede stop no? Eh, tapos, pwede sila. Ha? Ay, di ko. Ada. Mapabilin ka, ma? Ilugar na ako liyo ko. Ada, pila ka bilog na sa tatlo.
Ano sa?
Bilog na gid.
Pwede rin si Mawa?
Ay, importante na ang bilin niya.
Ah.
Diyan ko na siya.
Tatlo gid ka mo mano. Pwede man na isa group pa otong ano, apat sa.
Thank you.
Ah, dasig si mo magtikit mo, de? May lang may magsaka na tani, paano to na karon stop po na karon ha?
May one sixty pa man, no?
Ay, dami mo saka lang tatlo ba?
Bacolod na.
<laughs> Daw. Iikot na sila sa bus stop.
Bacolod na.
Hmm.
Ah, okay.
Ah, ano stop mo na. Kadasi siya magtikit tayo, may nabilin pa. Amo na pag lang mga kuha niya gadali. Tapos, kung di ka gadali kaysa, ang mga dapat dalon, ba yun na napinsaran, di gadali na mo. Igo pagsaka, damo na na. Hindi lang kaysa, bisali pa sa una sa konduktor.
Kaya wala.
Gadali, kaya ang oras, lagsaw na. Nangubol lang lang oras. Tapos may mga lipatan pa.
Hmm.
Hmm, nagugay dito ni.
Gadugay, oh, damo, damo na katabong ito ko niya sa gabi pa lang, may mo na na settle. Pareho ako ma-duty ko ya, gabi pa lang na, kumpleto na na uniforme ko ya. Nakaplasta na na pagkagaligo na lang ko ya kagilis, hindi pa lang ka, kada ilis mo, kuha ka gamit.
Eh, may lang may masaka di karon.
Patay na yan.
Ay, delete na na siya, mangita ka pa sa medyas mo, mangita ka pa sa ako na kuya, gabi pa lang, na ready na na tanan ako kayo, mo ko na sa estudyante ko ya.
Pareho siya.
Isa pa lang.
Dari
Ibig sa tani mga kwarto lang, ma-stop ta lang na karon.
Isa dapat yang dokter itu ada tatlong buwan.
Oo, pag this time man na kay abot lang na dasig lang man na. Ngayon hindi nakatabo man ako sa galing siyempre ari nga do sa nga after sa ma-checking ko ulan man marikta ko gyapon sa Hinigaran.
Ah, uh,
O dua. Si Panay o dua. Isang kurto lang na karon stop ta lang na ako ni kaso yun. Man, na isa na lang.
Ang tabulpin lang na pal ano.
Bacolod mo bro.
Gabot ko bago na na ako na.
<laughs> Malas-malas yung gini mo. Lagi ko gani ang uh, bago suno, ay ko panukot. Driver ko si Saloria to, taga kwan.
Na trouble. Trouble.
Trouble siya, gulpi ginabalo ni ah, ko ka pasensya kay mo trouble, way siya coordinate sa akon. Di pasero yang away ka pahinga tato ni lumpatan ko ay man. Oo, baila labang kurto, sobra three hundred short ko ba.
Mga balabag na na niya, muntik na kami piada, balabag na ano.
Nako sobra pa rin router. Na sobra pa niya sobra sa kanlaon niya, alam mga pasero sa kanlaon niya. Sugton mo karon lang standing ka pa.
oh.
Karon-karon pa pag dabot Thunders, pagpabalik lumpatan ko nila ipit gusto. <laughs>
Una, dito sa una, you know, uh, ara gyapon.
Ah, bisan subong sa baguhan kita. Pagyan kay pagyan na to nila ya.
Karon lang karon.
Ako kaya sa unang galigya kay ito adventure sa ako no. Ang nasweltan ko kay area gid niya nga nabiyan ko mo nang Canlaon yung Bantayan. Bantayan lang patan ko na tatlo ko pasahero kay biya Tapi na sa una.
Oo.
Pagbantayan na pagpabalik. Sulod na sa Tabugon di ang mga pasahero ngaling Bantayan. Kabankalan, bilin lang kami di Tapi. Agya lang kami, masakay na sa double tire. <laughs> Okay pa complete eh. Palitan na. Sa uli, ah, tanda na ko, pag mapagyan ko, pag biya lang, ana, padulugo ko sa lakyan sa Sunday. Ah. Plite lang ta, bahala pabilin ka muna.
Oo.
Buruto ko ginapanabot.
Oo, wala na.
Pagdabot sa biya, bahala pabilin ka muna. Ultong na kami ano, di mag, ano. Pero kung makita nila ito sa gadyan, hindi ka naman nila pagpupunin, labi mat matinandaon niya sa itsura.
Oo.
Lagi ko na pag kaduwa sa dito, lupad sa yaba, nabilin. Pagkabilin sa Kabankalan, ay plitihan, amo na ako na, hindi na, hindi ko na-release mo bagay, hindi lang na pliti eh. Reklamo ka lang to sa opisina, ticket mo, amo na, bayaran mo, hindi, ah, bayaran, plitihan mo ko insakto.
Oo.
Ako, hindi ko niya, tagbag mo eh, sa pa police station, na subong, kay pa-blatter ta ka. <laughs> Amo na play ang man. Kung pa-blatter ta ka, i-complain ko to, i-pa-blatter ta kaya, hindi mo insakto yung biya.
Ara. Oo.
Nga, plitihan mo yung galiya, from Bantayan to Tapi lang, kay dito ka, sa kay doble to. Hindi na rason niya, masalisi ka gid. Oh, kompleto, hindi ko na release mo bag, bahala ko pag na. Hindi mo kumplitihan yung tsakto, kaya pliti sa insakto. Ako, bisan di hindi ako husgado. Ikaw yan ang patiket, hindi ako. Titi man ba, kay pamintahan ko ba?
Oo, may ara mo tukso.
Sa Canlaon so na, may pabudol-budol pa na na, may mga witness-witness pa na.
Oo.
Ginatanaw na nila ang kwarta sa konduktor ng kalambyuhan. Uh, andadani na sila. Sample, bilog quinientos, so isa kalibo, amo na i-complain niya kasi ito. Silyo ko. Di mapatinan mo kaysa imo kalambyuhan do, amo lang man yo.
Oo.
May witness ka, ibi-ibi na. Yan, perde ka, wala C C T V.
Oo.
May witness siya, ikaw wala, galit ko na iba sila.
<laughs>
Isa makutan mo na siya, Kino?
Oo na.
Sa uli, doon na timing ang ilan na biktima, doon nagka-report sa terminal.
Oo.
Kumapulis pa na sila yan. Dapat sa terminal, wala ko na natin si sila, may witness pa sa reklamo sila sa backup six.
Oo.
Di, uh, updan man sang patrol eh.
Oo.
Pagdabot dito, ara, kay mga konduktor, to kaluyan niya ang utol sa biktima do, tatlo dito nga, amo ni siya kapang biktima sa amon. <laughs> Siya nagkapagpulis, siya pag-ipusasan.
Eh,
<laughs> Pero buwa man sa gyapon kay wala man tayo pusakaan, formal lang.
eh.
Pila na lang.
Isa lang pasado.
Isa na lang ta.
Ang isa Porto Eiffel.
Isa, Ipil, twenty-five.
Isa H P.
Pila pa sila uh, isustiniraw ito hasta daw.
<clears throat> One
Rekta na lang ko yung Hinigaran na dala.
Ang mabuina ning one sixty lang ito, respuan lima ko.
Direkta ko Hinigaran, in kaso na yan, i-mismatch na, ibili na na sa Hinigaran ng isa, di ba? Ang Hinigaran ba? Doon na na daw, i-mismatch mo na lang ang kilometrahe diyo. Ibili ta pinakauli, masakaan Hinigaran, di ba? Dito mo naman napasaka. Duwa ang isa na stapon ko. Sa una, abi, tunga-tunga. Ang pinakauli, i-remain na ni. Pila ng ticket mo da? One.
one sixty ning niyo. Ang muning mariskuan ko.
<coughs> Sorry ko lang.
Ang one thirty, may issue ko pa ni pong one sixty.
One six.
Meow, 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 meow.
Ang one, oh, ang one thirty, may issue mo na. Pero liwat pa ito pa.
<clears throat> Mariskuya, anong no?
Mas may mahal kita niyo.
Ga matamat na.
Ano may speed mo din saka di sa mga guys duty di sa kuan. Riverside, basta magdalom naman na ng adlaw. Magigawad.
Tamat na ni. Hapon ka mag-api ka ron.
Pero tama yung signal ta diya, pag wala pa tanaw kita kita.
One.
Ha?
One Palawan.
Signal one.
One.
Visayas.
Naliga di go to sa Santa Ana sa Cagayan mo.
Sa hapon, signal number two.
Sa tana yung masaya. Sarado.
Size. Size na gano'n.
Tama ko Hinigaran kay para maligyana.
<laughs> Alas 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 tres. Kaya di
Gapon gapon na plus Linya na daw baskog pa nila niya. Ito na talite bla. Dili na mabasa ano. Ay may hangin to. Silong kami sa mga rider. Ah, uh, uli ang hangin. Ugata kaya ito kami sa sila basa na hangin.
bantay baha ng tao.
Gambal pa naman nagkarosa di ko na kabala mo ba? Kaya hindi, karga mo sa motor mo na. <laughs>
Oo, nakakwarta to dito na, oh.
Oo ah.
Nakakwarta to ng mga kwan. Isang pagbaha to di, may kami na side, dito kaya side, ano mo. Ah, sila to di Buknoy, ila di di plaza.
Sila na kuman mahal tabok ka. Sa tayo katrip nila three hundred, balik three hundred.
Ah, tulungan mo dito ang masakit mo, mga sabi
Biyahe na straight. Sumil mo, umo ba?
Eh, ibihin na lang pinakalas na rin. Dito na lang may mismatch na nila yung start para mangyari. Galing ang ginang isa din ang stop ticket. Ah, ito pina number ano na ang pinakalas mo ticket eh. Last mo.
one sixty.
So, oh, ito mo ah, ang ticket ay stop ticket na ng isa eh.
Cinco. Eh, pila na eh, pila.
Ano yung i-mismatch isa, ang hindi na i-mismatch mo. Ito duman na na daan na rin eh. Ang isa ni siya mo to, to.
Ah, ang isa.
Ano to, S P man to? Dito one sixty. Ah. Ang isa to, ano to? Hindi na regular raw.
Then, P
Ano ang isa? Ay, S P. Okay, stop pa eh. Eh,
Absent na na, magyapon na one sixty na.
hindi ako mga ratio ba yung kanay mo yan, ibaylo mo gid mo yan, mga sala mo. Eh, nakaroon man, di karon issue mo na di karon no, ano.
Tama, di ka lang. Magyapon kay
Kaya ang iniya one sixty di ano ni
Are Bacolod oh.
Tapos na pa pero pagkatao pa na si O M ko na na. Kayo, basta presyo kayo.
Bacolod dito. Kita ko din, hindi may hinigaran. Oo, lupad din may.
Tayo! <laughs> Tayo po yung tayo.
Ba, ako McDonald's.
Ano yan tao yan?
Bacolod na. Dali yun. Ay mo na lang dito.
Bin.
Kasi, kaya na rin sa ticket pwede na lang stop ko. Para karon wala.
Hello ko na eh. Ikaw na bala.
Ipe lang ah, ipe.
Ah, sige, sige.
Ipe na ipe.
Kaya sa sakat.
Ang one thirty na, mo yung gamitan ng one sixty na na.
Siyempre, pag mo, ito, baka ako na na.
Hmm. Lima.
Bali, ini sa isa na naman problema, di ba? Hindi,
Sa
hindi na nabilin.
isa. Wala Yeah.
<laughs> Hindi sila nabilin ay
Dasig siya may kita mo.
I gamay pati ka ng Bacolod mo, ilang mo bulat pa to kato, eh, napang-isaw. May C R na to ganin sila.
Hmm.
Samtang ka pisto plus na pungko to ginalaw, ito ko ilan na paminsaro, ano ilan na bilin.
Lupa na.
Mas dampi ano mga buwangin.
Ari ka natin. Gina, totos bang ka lang. Tuto mga tos bang ka lang gina, ari ka natin.
Mga pili, rin mga piyo.
<laughs>
Magulo ko mga dulo naman.
Kwatro y media, alas tres y media kami to, ano, ano.
Okay, dap di dapat ito tayo ya, itong inubagi paano na ito niya, ito may pasayro na to.
Ito namin, atras yung mag...
Gari kay mga nagungot mo itong hinubaan, lawig-lawig tambay ito.
Eh,
No, payment
Pasayro ko, nagsaylo sa ila.
thousand. No?
Peter, alas tres.
Wala na yun eh.
Babaw,
eh, dito
In the morning.
Ano ito? Alas sais.
Wait mo nata.
Alas sais ng taon.
Oh, let's say.
Alas sais.
Sama daw. Lawig na yung pumanaw. Ito rin yung kapoy niya, sa ulan eh. Importante yan, time in, time out na lang eh.
Wala gani.
Basta hindi ka lang late si mo yan, timing niya, kaya sakto na time out niya. Sure ka na yan.
Lapit sa oras ka, aping na.
Away niya, away nag-gabi mo ba?
Ay, may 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 may.
Hindi na magbuhay.
Oras ko, ako
Hindi kaya pagtumba nila ito, tama na rin. Tumba, tumba na rin.
Ano ko nina yung muna, matapok-tapok ka na eh. Standby ka sa waiting shed law. Way lip, way lipod la, kag magbukbong na kag hangin ah.
Ah, budlay mo tambay sa waiting shed. Pumunta ka rin ako dito sa ano to, sa may release.
Bugar gid.
pwede sila mo kay ang lima.
Wala lipod. Wala dingding la. Pasugangin, ah, ay awang
Hinigaran.
Terminal. Tumba nga dito no.
Oh, ito na yung kagapon niya. Why na ito ba?
Wala ba? Ano ba? Ano ito na kinadyutan?
Di
May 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 panigali. May may panigali.
Alin sa Kabankalan, ang project sa zero, dalang Binalbagan, isa.
Amo to sakyan ba?
Oo.
Late ka mga pre.
Hmm, yun to.
Hindi maliit ng ulan eh.
Gani.
Mas maayo lang yung malit eh.
<laughs>
Minsan lang na ma-absent mo.
Oo, oh, kumpara naman mag-absent, no?
Oo. Ilang late, importante, duty. Sakto lang ako timing gina, alas kwatro quinse.
Oh, alas kwatro quinse. Mag sikat tripan, kaya pa na. Kaya ikaduwa pa lang ni ako no.
Sikat pa din.
May ulan ni alin pa gabi ulan na na.
Nasyon.
Wala tayo na.
Ano man, no?
Ano ko nga sa Aday?
Where's the flood control budget?
Ano ang iligan natin?
<laughs>
Ha?
Iligan?
Ah, nakasaya ano to sa zero.
Grabe yung mga mangga nila. Hinap lang yan. Kaya, paunahan lang mga sa basta mo yun. Hindi mo ito nga, oh.
Naka...
Hindi mo tadi.
Ano hindi pa sa mapalusot to. Ah, doon.
Lalo, ay kining Watson magtuwa, ganyan ko. Diba, sugod ang wala.
Nakagawa naman to sa...
Watson eh.
Luwi.
Kagawa naman sa... Oh, ari man niya, diri man niya nag-sleeping ang zero to.
Trouble eh.
Robol na, panbelt.
Basta.
Trouble.
Salamat.
Pan. Oh?
Dumaguete, oh.
Deliver bangko lang yun?
Amo na da. Amo na to kaon ta pre.
Amo na.
Rekta naman ta tayo sa awan. <laughs> Oh, di mo pala bawang eh. Gaulan. Di lang mo. Natulog na.
Tubig lang ito.
Para pasahero, safety.
Doy, doy, doy.
Oh, salamat.
Ini kami na ya. Hmm.